Cellphone pen?
Okay, tara na. Alright, good morning, mga kamukil. Araw po tayo ng Sabado, no? Payday na naman sa ating mga kasama sa trabaho. Okay, basta Sabado, mga kamukil, napaka... Uy, saan niya akong mga amigo nga astig man gani? <laughs> Yan. Sabado, mga kamukil, no? Basta Sabado, napaka-busy ni Mongkil. So unang target, Davao tayo kasi sisirain na yung mga porma doon, mga kamukil. Pababaklas na natin yun para makapag-penetrate na tayo sa trabaho. And then pangalawa, yung payroll, no, ng mga tao, sahod sa mga kasama natin. Tapos bago ako pumunta ng Davao, mga kamukil, electrical muna yung i-purchase ko ngayon, no? Electrical tayo. So maraming kailangan sa electrical sa Davao. And then pagkatapos ng electrical, diretso tayo ng Davao. Hatid natin yung electrical, tapos titingnan natin yung pagsira ng mga porma doon sa second floor, no, sa slab. Tapos niyan, mga kamukil, balik tayo dito sa bahay. Kuha tayo ng payroll. Tapos diretso tayo sa Tagum. Sa Tagum tayo mag-una magsahod. So update tayo mamaya sa Tagum, mga kamukil, no. Sa ngayon, pinapasira ko na yung, kasi tapos na yung pagbububong doon. So pinapasira ko na, kamukil, yung kisame doon, no. By next week, kailangan matapos lahat yung pagkisame, framing at saka pagtaptap, no. Kailangan matapos, mga kamukil. So napaka-busy ni Mongkil, no. Dadaan tayo sa ano, Motor Trade. Babayaran natin si ano, si Kismong. 2 buwan nang nakabitay ito, <laughs> mga kamukil. Okay, mga kamukil, no. So unang punta ko, mga kamukil, electrical, no. Purchase ng mga electrical. Yung mga piping nito, meron na, kompleto na doon. So yung pinakakulang ito na lang, mga kamukil. And then sa mga lights, oh, balik na lang tayo sa mga lights pag ano, nasa ilaw na. Ha?
Ito na lang yapay suga.
Oh, katong naalay suga tanan.
Mga three-way.
Oh, three-way. Bali upat ka liso ani. Ayan. Marami tayong bibilhin, mga kamukil, no? Kulang isa. Ayan. So dito ako lagi bumibili, mga kamukil, Bunawan Electrical, no. Yung pinaka ano, malapit lang sa amin. And then kapag downtown tayo, noon, mga kamukil, wala pa to. Downtown ako lagi bumibili. So pagdating ko dito, downtown at saka dito, pare-pareho lang ng presyo. Mas malalakihan pa ako sa downtown kasi unang-una, travel pa tayo papunta doon. O, dito na lang, daanan ko na lang paglabas ko sa bahay. O, ito, may binili tayong panel board. 8 holes, mga kamukil, yung binili natin. Ano? Tapos since pa nag-electrical ako, mga kamukil, since mahilig ako sa Royo. Royo talaga yung pinaka-expert ko. Omni, minsan din kapag walang Royo, sa Omni ako, no. Yan, shout out Royo, baka naman. Dami na, ang dami ko na nakuhang Royo. <laughs> Ito, ayan. Ito yung magiging ipasok natin sa ano, mga kamukil, itong safety breaker na to. Sa Panel board na yan. Okay, meron tayong main dyan, tapos distribution, no, sa bawat pupuntahan itong mga breaker na to. Tapos meron tayong mga convenience outlet. Yan. Or makalagay sa plano nito mga kamukil, CO lang yung makikita nyo dito. Pero sa plano, meron kayong makikita dalawang CO na makakalagay sa plano. Unang-una, kapag ka nasa electrical, pagka CO, ibig sabihin convenience outlet. Kapag ka nasa sanitary yung nakalagay yung CO, ibig sabihin clean out yun mga kamukil. Baka pagdating kasi sa sanitary, nakakita kayo ng CO, ilalagay nyo ito, convenience outlet. <laughs> Clean out yun mga kamukil kapag sa sanitary. Meron tayong apat na liso ng three-way. Ito madalas magagamit ito mga kamukil sa hagdanan, no? Pag may mga second floor, ito yung madalas magagamit. Itong dalawa sa ano to? Sa mga wall lamp to at saka sa mga perimeter gagamitin ko, no? Yan. So mangyayari dito, pwedeng patayin sa baba, pwedeng pasindihin sa taas, pwedeng pasindihin sa taas, pwedeng patayin sa o i-off sa baba. So ito yung purpose kung bakit may three-way tayo. Okay, ano pa ba?
Tapos yan.
Electrical tape.
Atong orange ang kuan na.
3M?
3M.
Pila?
Itong pang
Tulo.
Dagko.
Oo. Right. So simple mga kamukil, pag bumibili tayo ng mga ganito, may kasamang ano yan, may kasamang utility. So yung ginagawa ko dito, kung ilan yung magagamit nito, ganun rin karami yung utility na bibilhin ko. Ito, mula sa CO at saka sa switch natin. So ganito po yung diskarte ko. So itong panel board natin, ang ano lang dito, bili tayo ng number 8 na wire.
Number 8 na wire.
Mga oo. Kuan. Tagpilang metros? Mga 8 meters o 10 na lang siya, 10. Right, mga kamukil. So ito na yung wires natin. Meron tayong tatlo. Tatlong box. Dalawang 14, isang 12. Ayan, subukan na rin to mga kamukil, Boston. Okay. So itong dalawa mga kamukil, minsan kasi yung pinaka magastos na wire pagdating sa mga lighting, sa mga CO kasi, makakatipid tayo dito. Lalo na nandun sa plano, maraming nakalagay doon na malapitan lang yung pagka-splice natin. So isang box lang dito. Yung madalas nakukulang talaga pagka wire sa lighting kasi ang daming splicing pagdating sa mga ilaw. Kaya dalawang box lagi ako mga kamukil. Okay, tapos ito, number 8, ito yung papuntang panel board natin mula doon sa service drop.
Okay. Right mga kamukil, no? So ito na lahat, no? Tapos pahabol na lang ako ng mga water line natin, no? Water supply. Para sa water supply natin. Pahabol ako kasi hindi pa ako nakabili ng mga fittings niya. So ito na yung ating binibili ngayon. So kung napapansin nyo mga kamukil, marami to, no? Meron pa tayong ano dito. Pati yung PVC na kulang sa pagbigay sa atin, kinuha ko na rin. So maraming nagtatanong paano ba daw ako magsingil ng mga presyuhan sa electrical. Base po talaga sa nakaugalian natin mga kamukil. Kung standard yung pagbabasihan natin, dito tayo magbabase. Ako mga kamukil ito, no? Isang ganito, nasa 450 to 500 yung range ko nito mga kamukil, yung singil. Kasali na to kasi partner to mga kamukil, oh. Yan. Pero para sa akin mga kamukil, mayroon dalawang klase pagpipresyo ko nito. Kapag mga plus type, ito kasi embedded to mga kamukil. Pagka sinasabing plus type yung gamit natin, embedded to. So mas mahal yung singil ko nito. 450 to 500 ang range ko nito mga kamukil. Pero pag mga surface type lang mga kamukil, yung ididikit lang natin sa dingding. So naglalaro lang ako 350 to 400 yung singilan ko dito. So kung imagine niyo, tapos ito mga kamukil, pag install nito, 1.5 minimum nito, no? 4 branch yung ano ko, yung pinaka minimum ko sa 1.5 yung install ko nito, panel board, apat na butas lang, no? Ito ang dami na, so mas malaki yung babayaran nito sa akin kapag kapresyuhan talaga. Tapos kasali pa to. So, imaginein mo, ito pinakasingil ko 450. Ilan to lahat? May isa pa. Ito may isang karton pa. So ang laki ng babayaran sa electrical pa lang. Pero ito mga kamukil, dahil sa akin, package deal ni lahat, nakakontrata na to lahat. O no need na. O, ito yung mga dinagdag natin. Ayan, para sa water supply. So hindi po biro mga kamukil, no? Trabaho ng isang foreman contractor, kailangan malalaman mo lahat mula sa umpisa hanggang matapos paano siya gawin, no? So gaya ng sinabi ko mga kamukil, ang utak ng isang contractor, hindi pa naumpisahan yung project, natapos na sa utak niya sa paggawa kung paano. O ganun po yung mindset nyo kapag gusto nyo papasukin yung isang pagka-contractor. At saka take note lagi sa mga baguhan, no? Gustong magbalak pasukin yung pangungontrata. Hindi po biro ang buhay isang kontraktor, no? Struggle, ang daming dadaan ng struggle bago mo maabot ang isang tunay na foreman contractor. So, congrats na lang sa'yo kung Nag-uumpisa ka na ngayon hanggang sa makasurvive ka. O, hanga po ako sa inyo, no? So kahit ako man mga kamungkil, masakit man sabihin sa inyo, pero aminado ako, muntikan na akong sumuko sa pangungontrata. O, pasalamat na lang ako sa inyo, sa mga viewers natin. Nandiyan kayo lagi. Kayo po yung nagpapalakas ng loob sa akin. Yung mga time na gusto ko na sumuko sa kontrata, may magmi-message, huwag ka munang tumigil mga kamungkil. Gawin mo muna yung bahay ko. At saka kay Sir Michael Kuluma, ano, isa sa mga nagpapaano sa akin, shout out sa iyo, sir. Nasa ibang bansa si sir, no? Shout out. Isa sa nagpatatag ng aking loob na lumaban pa. Ano? Normal lang daw sa pangungontratang nasa malusing. Hindi naman daw lahat ng panahon losing yung pangungontrata. Sa mga nagbabalak pasukin yung kontraktor, ito lang, take note mga kamungkil, hindi po madali. Maraming struggle dadaanan natin dito.